Isa ka lugar sa Mindanao na posibleng mahitabo ang tanan. Pwede kang mag-goal, pwede kang ma-in love, pwede kang ma-amaze. Mga good memories na lisod kayo kalimtan, labi na og ingani ang palibot na imong makit-an. Isa ka lugar na ma-feel nimo puro gugma ra. Hastila na. Pwede naman din ko mag-storytelling og mga love story, no? <laughs> So, tripping sa taron mga kadya, mauban ni na pud ko aning atong trip kay karong adlaw akong ipakita sa inyo ha kung unsa ka gana diri ah. Syempre kay dili man ta hakugan na pagkatao para napod mo'y idea next time pag gusto mo maglaag-laag sa bahagi ng Surigao Sur. Kung unsa ning inyong makita diri ah, mao jud ni ang sa personal. Dili ni siya green screen. Look at that, guys. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. Grabe ka gana, no. Makaingon jud ka bag grabe ka abtik sa Ginoo mohimo aning kalibutan na. Unya na po'y nakabutang diri ana, kill nothing but time, take nothing but pictures, leave nothing but footprints. Footprints in the sun ra kinahanglan ang imo ra mga tunob dira ah. Unya pwede pod mo mag-take og picture diri ah if you want. Lantawa ra gud ninyo na oh, mura kag nagtungtong sa bukid pero bukid yun na guys. Lantawa na dira oh. Ug makakita ka ni makaingon jud kag naa dira nagpuyo si King Kong. Lantawa ra gud na puro jud na siya lasang guys. Nakahuna-una gani kog naa pa ba kanay anaconda dira ano. Unya ako pa jud mong isuroy sa diri na part, lantawa sila mama dira ah. Kay mo ani mi diri dapita dire. Ato ning lantawon kung unsa ni kagana. Look, na sila'y overlook. Look, look. Diri na part kasagaran mo anhin ang mga tao nang gikape. Kape jud ang ilang orderon guys, labi na og mag sea clouds na siya. Pero kani naglibot-libot pa mi ani na time. Unya diri pod na part atong lantawon guys, sa lantawa ra gud ninyo na oh. Pero kanina time kani ako ipakita sa inyo ha, wala pa siya nag-fog. Pero pagkataod-taod, mukalit ra siya pag-fog, pagkalit niya, mawala pagkalit. Grabe jud ka amazing jud kaayo guys. Look ra gud na ninyo na oh. Oh my God. Huh, napakaganda ng mundo. Oh my goodness. Murag feeling jud nimo ba kalami iginhawa, kalami isimhot sa hangin kay paminaw nimo grabe kalimpyo. Nakahuna-huna na lang lagi kog ingon sila polluted na ang kalibutan pero pagkakita na ko ani nakaingon lang lagi kog oh my God, napa jud dihay gahapoy part no na grabe pa jud, grabe ka virgin pa jud kayo na pagka forest. Wala siya mga activity pag makaanhi ka diri ah, walay mga activity na imong himuon kundi igo ra ka mag-relax, magduyan, magkape. Ang cellphone nimo magamit ra for taking picture ra. Di kay wala may signal, dili ka makatawag, dili ka maka-Facebook. Mas daghan mog time para makapag-istoryahanay sa kapamilya nimo. Kitang tanan dili naman jud nato maikalimod no na labi nag nata sa balay, nata sa city. Ang atong naong nara jud na magatubang sa cellphone. Pero pag naa ka diri ah, makahuna-huna ka kung unsay mga kalingawan na angay ninyong himuon. Sama aning ginahimo namo karon. Lantawa ra gud ninyo na.
Magkuha mig mga litrato for the memories. Pag human na mo picture-picture dira, wala na milaing himuon kundi mag-istoryahanay, magtapok-tapok. Kung kita karon, mamista tungod kay nagka-high-tech na ang kalibutan. Pero usahay makahuna-una pud ka na mas okay man pud ang way cellphone atong kapanahonan sa una. Kay tungod kay feeling nimo mas close mo sa imong pamilya, kay makaistoryahan ay mo, makapag-open up mo kung unsay mga kulang-kulang og mga problema. Og syempre atong i-continue ang pag-flex nato sa lugar no. Kay para ma-amaze jud mo og husto ba. Kanina time kami pa ang tao na nagatambay diri ah. Pero pagpatak og alas kwatro to alas singko medyo nagkadaghan-daghan na sila. Naghinay-hinay na sila pangabot. Pero kaniya sila guys for kuan ra ni sila ha, for taking taking picture ha. Sightseeing ra kibali ba. Unya ang ilang entrance para dili na mo mangutana, nagkantidad ra og thirty pesos only. Grabe ra ka barato. Unya sama sa akong ginaingon sa inyo ha ganiha. Di ba wala pa toy fog? Ang karon guys lantawa ro gud ninyo na mura naman nagpicture. Grabe, nakasugod na ang iyang kabugnaw. Grabe kagana diri ah. Kaya ang fog murag mukis sa imuha. Unya ako pa jung ipakita sa inyo ha. Ako pa jung ipaklaro para mas maklaro jud ninyo ba. Lantawa ra gud ninyo niyo. Wow! Oh my God, grabe kagana. Oh my God, way labot akong naong diha. <laughs> Lantawa ninyo ang fog. Oh. Mulibot na ang fog guys. Unya syempre dili jud na matawag og relaxing no kung wala ay red rose. Kinahanglan jud ta mag red rose diha ah. Unya syempre dapat jud ko ipakita sa inyo ha. Tara uban ko. Ato ning baybayon ning mga cottage-cottage nila diri ah, para makakita pod mo ba na nagkantidad ra pod og eight hundred per night. If you want to overnight, lantawa ra gud ninyo na sila mga kubo-kubo dira ah, na nagkantidad ra og eight hundred pesos. Lantawa ra gud ninyo na oh, grabe ka gana no. Unya ako pong ipakita sa inyo ha ang among girentahan. Lantawa ra gud ninyo na. Mao na among girintahan guys, o da. Paduol ta gamay para mas maklaro. O kana, o di ba? Naami dira sa babaw kanang second floor og hantod sa third floor. Unya kung ganahan po mo magtambay diri sa ilang pantaw-pantaw, ako po ipakita sa inyo ha. Unya para mas ma-feel po ninyo ba kung unsay feelings diri ha. <laughs> Ma-feel ninyo ha. Makita niyo na sila net na gibutang diri ah. Para in case na kung magtambay-tambay mo, magkupol, if you want na ka na mag-overnight, kintahay mo dira ah, naman na sila isuga na solar. Pero dili jud siya ingon na kusog, mura ra pod siya kanang kandila ra pod kibali ba. Pwede ka diha magbutang og unlan, pwede ka magtulog-tulog or foam siguro kay para mas baga-baga, para makomportable mo. Unya pwede pod mo mag-picture-picture dira ah, oh, di ba? Nga kung misis oh, akong gi-picture-picturean kay para gana pod ba. Unya lantawa ra gud ninyo na guys, oh, mura kag naa sa ilalom sa picture. Grabing ganahan no. Mura jud siya kuan ba kanang green screen. Unya nga mo pong gipuy-an murag sa salida ra pod makit-an. Unya kani pod sila mura ra pod si Piolo og si Judian. Unya syempre ang akong bata dali ra man jud na kayo makita og barkada. Ah, ato ra na pod nang pasagdan as long as na dili na sila mag-away-away dira. Ah.
Nalingaw ra. Nya lantawa ang fog ninyo guys, so sa may atop ning libot na jud siya no, grabe jud siya kagana. Ning ning kuan na ba ning hinahina siya libot, pero ang time ani na pa ni sa mga alas kwatro sa hapon. Unya na pod sila yung mga alaga diri na mga animals ako pong ipakita sa inyo ha. Na ila pong gialagaan jud pagtarong, wala pod nila gipasagdan, lantawa ra gud niyo. Na ilang mga birds dira ato pa sa pikas. No, grabe no. Unya na pod sila gialagaan diri na siga og mata. Oh my God. Atong lugsongon dito sa ilalom para atong makitaan. Kay naman siya sa ilalom dito pero nakakuan man siya, safety man siya, dako-dako man pud ang iyang gibutangan para dili jud siya ingon na maapikihan sa iyang lugar kibali. Lantawa ra gud ninyo na. Ambot si pangalan ana guys, pero naamis ra may maglantaw. Ila man pod nang gibahugan og tarong, mga prutas pa ilang ipakaon. Unya na po ilang mga rabbit diri ah, mag-asawa. Now, nagkaon-kaon og dahon sa saging. Unya, untana, nag-enjoy mo kay maura to. Bye-bye, I love you, mama.